Ang ating mapapayo sa ating mga kababayan, lalo-lalo na sa mga senior citizen na madaling malapitan dahil alam nila ito is talagang mga approachable, no? Talagang nakikipag-usap.
Mm.
So, ganun din sa lahat ng all ages po ng ating mga kababayan is ating pinapayo na basic na basic po. Wag na wag na po tayong nakikipag-usap sa mga estranghero, sa mga stranger, lalo na po kung ito ay grupo.
Mm.
Ang pangalawa po is initially po, kung talagang nakipag-usap po sa inyo, i-assess po agad natin yung kausap natin.
Mm.
Ito po ba ay kung nagsasabi ng puro magagandang bagay o talagang palagay nyo parang kapani-paniwala, hindi kapani-paniwala yung mga sinasabi nila, talagang puro words of encouragement yung sinasabi sa inyo. I-assess po ninyo, ito po ba ay tama po ba? Totoo po ba yung sinasabi niya? At pangatlo po, sir, wag po tayo magbibigay ng mga impormasyon tungkol sa ating mga sarili, mga personal information, kung saan tayo nakatira, ang ating pangkabuhayan, kung anong meron tayo, lalo na kung ito ay stranger na nakilala lang naman natin sa o lumapit lang sa atin ng basta-basta. So kung sa palagay niyo po, sir, is assess niyo na parang kakaiba po yung kausap ninyo at masyadong too good to be true yung mga sinasabi niya, is lumapit po tayo sa mga kinaukulan.
Mm.
Kung nasa labas po tayo, nasa loob po tayo ng establishmento, maaari kayo lumapit sa guard, or kung sa mga labas po, kung makakita tayo mga barangay officials, o lalo na po kung may makita kayong police, humingi po agad kayo ng tulong, lumapit po kayo. Na i-report po ninyo yung mga tao na lumapit sa inyo at pwede niyo po silang ireklamo na kayo ay pilit na kinakausap o ginugulo na hindi niyo sila kilala.
Mm.
Para po ma-assistan po kayo. Ganon din po sa mga kababayan, kung talagang wala po kayong makitang mga opisyales, may mga kababayan po tayo na handang tumulong, humingi.